Ah, ligo tayo. Ha. <laughs> Laki tubig. Malaki tubig. Ligo tayo dahil bukas Ramadan daw. Ramadan na daw. Ha. Laking tubig oh. Ramadan na bukas. Kaya maligo tayo ng dagat. <laughs> Samahan niyo ako mga quiz. Maligo ng dagat. Katol man. <laughs> Katol akong ah, tail. Kat katol akong ano. Kasi, kasi nakuha ko ano, nakuha tag hayop. <laughs> Ito mga alaga. So, um, ayun, pumunta tayo dito sa ano, para maligo. Kasi mga siguro mga kinsinas na hindi ako nakaligo, mga isang kinsinas. <laughs> Grabe na yun. Isang kinsinas hindi ako naligo. Ngayon, maliligo ako sa dagat. <laughs> Ngayon, ngayon, lubos-lubusin ko na paligo ng dagat. <laughs> Kasi Ramadan na. <laughs> So, kita kids sa ating mga tropa, sa ating mga tropa. Kita kits sa inyong lahat dyan. So, maliligo tayo ng dagat dahil, uh, kumbaga ano, medyo malay mo. Medyo matagal-tagal, matagal-tagal din akong uh, uh, hindi makaligo ng dagat dahil uh, maginaw. <laughs> Alam niyo, maginaw, maano, dahil Ramadan. Ah, uh, uh, supposed to be, uh, actually, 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 takot ako sa tubig. Kasi, kasi ano, ah, uh, uh, malamig, may mga bugong, at saka alimango, alimango maliliit, baka kagatin tayo. So takot tayo sa alimango, <laughs> takot tayo sa mga bugong. Naligo tayo dahil uh, mamaya Ramadan na. So happy happy Eid al-Fitr sa inyo lahat. Ay, ano pala, Ramadan. So kahit na hindi tayo maka-fasting, uh, maka lagi tayo hindi tayo nagsasala. So maliligo pa rin tayo dahil uh, tradisyon ng mga <clears throat> Islam, Muslim, na sa tuwing Ramadan ay maliligo. Una ng Ramadan, kaya maliligo tayo. Kaya lubos-lubusin ko ng paliligo ko dahil siguro matagal-tagal din ako maka, hindi makaligo ng dagat dahil uh, pinipilit ko lang sarili ko dahil takot ako sa tubig, takot ako sa dagat. Okay lang sana kung may partner tayo, ano, mga kadit. Hindi yung mga ibang ano na lagi may kadit, putang ina. Ay, <laughs> joke, mali pala. Hindi ba, bawal pala tayo magmo <laughs> sa ating uh, YouTube channel. Um, bago lang talaga ang YouTube channel ko. May ako ninety subscribers lang ako.
Sa shout out kay Madam, no, Madam uh, Madam Elvis uh, Dima. So namigay siya ng ayuda kanina. So tatlong kilo yun ah, tatlong kilo. Namigay siya ng ayudang bigas dahil uh, tradisyon ng isang uh, Muslim na yung Muslim talaga na uh, mabait, uh, matulungin, maunawain sa kapwa, at saka alam niya yung uh, ano ng Ramadan, at saka kahit hindi Ramadan basta may puso, matulungin. So shout out sa iyo, Madam eh, Madam Ilby Dema. So tutuloy mo lang yan. Uh, lagi tayo ano, naka ano naka ano, naka lagi kitang susuportahan sa Facebook account mo. Uh, Madam, thank you ah, na marami kang binigyan kanina sa amin dito ng mga bigas. So hanggang dito, ah, uh, mamaya na, salong pa ako. <laughs> So shout out sa inyong lahat. So sa mga kapatid natin, mga Maranao, Tausug, Yakan, basta all Muslim, happy Ramadan sa inyong lahat. Uh, sa mga kapatid natin mga Christian, uh, happy Ramadan sa inyo kahit ano, uh, to be, marami naman na gano'n nag mm, nagbalik Islam. So meron din naman nagbalik Christian. So yan nyo, wala lang ano, wala lang ano, uh, kung kung saan yung paniniwala mo, doon ka. So wala naman pilitan yan yan. Hindi tulad na nakikita ko sa YouTube, sa TikTok, nag-away-away dahil daw sa mga relihiyon, Catholic, Muslim, Islam, nag-aaway, nagdidebate. So wala kayong mapapala dyan. So ang gawin nyo, wag na kayo magano, uh, sundin nyo na lang yung uh, kung ano ang karapat dapat, kung ano pinaniniwalaan yung um, ano na tunay talagang ano sa amin si Allah. Oh, nag-iisa Allah. Sa sa mga kapatid natin mga Christian, uh, si Papa Jesus. So ako hindi ako naniniwala ano ano. Uh, hindi ako hindi ako magiging Muslim uh, kapag hindi ako naniniwala kay Jesus Christ. So si Jesus Christ is ano, uh, isa din ano, uh, Panginoon, uh, marami nakakilala sa kanya. So isa yun sa mga prop, uh, prophet ng Allah, si Jesus Christ. Uh, panghuli daw ay si ano, nakikita ko lang ha, si Prophet Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Hamig. So hanggang dito na lang. Bye-bye.